Meron tayo dito pinipritong isda. So, yan ang ating isahog sa ating sabaw. Sa kabila naman, meron tayong pinapakuluang kamatis at onion. Abangan na natin mag-crispy ang ating pinritong isda. Saka natin i-add sa ating pinapakuluang onion at kamatis. Isa sa vegetables na ating isasahog dyan ay ang lupo kung tawagin dito sa amin. Yan siya. Masarap na gulay yan. Ayan, pwede na ito, guys. Direkta na lang natin ilagay doon sa pinapakuluan natin. Dalawang piraso. Ayan. Dalawang piraso. Abangan lang natin yan hanggang sa makakuha tayo ng masarap na sabaw from our isda na iyan. Mag-add tayo dito dagdag pampalasa ang ating seasoning at asin. Ayan, asin. At ilagay na natin ang ating gulay. Ayan, masarap na hihigupin na ito. Napakasimple na luto ang ating ibinabahagi sa inyo. Ayan. Kag mabaha na natin ang aton na tinolang isda with the gulay-gulay. Thank you again and bless us all. Sarap. Continue pa kita giya sa pagprito ka salmonete. Kag may nahuman duman kita giya nga another isda. God bless, guys, and bye-bye.